Natin nga. Si ano, Apolinario Mabini. Ayan. Meron silang ganyan. Oh. Ang Dekalogo ni Apolinario Mabini. Basahin natin to. Yan, basahin natin yan. Ibigin ang Diyos at karangalan higit sa lahat. Number 2, sambahin ang Diyos ayon sa budhi mo. Ayan, nababasa nyo ba? Ang 3 ay linangin ang sariling mong kakayahan. Ayan, o, diba? Ano na ating si Apolinario Mabini, ang kanya mga sambitin. Mahalin ang bayan, sunod sa Diyos at karangalan. Pag Hello, hello, mga ka-my love. Ay, ipakita ko sa inyo ang Plaza Mabini dito sa amin sa Batangas City. Ayan, kaganda-ganda ng dayak nila. Tapos, ito yung kanilang, ano, yan, police station. Malaki na po ang ano dito, ang improvement ng ating Batangas City. Ililibot ko kayo din eh. Ah, di ba, may yan. May paganyan-ganyan pa sila yung ano. Tingnan natin kung, ay, ano siya. Plastic lang siya. Pero maganda naman. Nay, kasama ko ang aking ina. Si Santa nga pala, ay ano, mahaba ang kontrata dito, 1 year. So, aabutin pa si Santa dito ng ano, ng 2024. Oh, mahaba ang kontrata ni Santa. Maganda po dito pag gabi. At ano, yung maliwanag. Sa mga ano, gustong umupo, ayan, may mga upuan din sila dito. Oh, di ba? Malaki ang space ng Plaza Mabini. Ililibot ko kayo dito para makita nyo ang kagandahan. Tara, Nay! Kagandahan ng Plaza Mabini namin. Ah, di ba? Kaganda-ganda.
Sino nga ba tong ano? Sino nga ba tong nakaupo na to? Nalimutan ko na. Inay, sino ka, are?
Hindi ko alam. Siguro yata yan.
Sino?
Pakain na ni Mabini.
Tinatanong ko sa inay kung sino are. Sabi niya, are daw yung ina ni Mabini. Nalimutan ko na ano. Pinag-aralan namin yan sa ano, sa Sibika at Kultura, pero nalimutan ko na. Nalimutan ko na. Magsalamin ako. Dahil nakakasulo. Tingnan natin nga. Si ano, Apolinario Mabini. Ayan. Meron silang ganyan. Oh. Ang Dekalogo ni Apolinario Mabini. Basahin natin to. Yan, basahin natin yan. Ibigin ang Diyos at karangalan higit sa lahat. Number 2, sambahin ang Diyos ayon sa budhi mo. Ayan, nababasa nyo ba? Ang 3 ay linangin ang sariling mong kakayahan. Ayan, ate mo. Ano na ating si Apolinario Mabini, ang kanya mga sambitin. Mahalin ang bayan, sunod sa Diyos at karangalan. Pagpumilitang lumigaya ang bansa, una kaysa sarili. O, di ba? Ayan. Kita niyo ba? Malaki ang kanyang ano. <clears throat> Ito pa yung sikapin sa bayan mo ang kasarilan na kagalingan mo rin. Kita niyo ba?
Dati ay wala.
Huwag kilanlin ang kapangyarihan ng di halal ng bayan. Pagpupunyagi ang hagtagtag ng republika na di na kaharian. Malalalim masyado ang mga sambitin ni Apolinario Mabini, ano? Mahalin ang kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. Ayan, kita niyo ba? Ang kababayan ay ipalagay na kaibigan, kapatid at kapalad. Ayan. Ito ang Dekalogo ni Apolinario Mabini. O, di ba, mga kamaylap? Naipasyal ko kayo dito sa Plaza ng Mabini.
Napakalawak po niyan. Maganda. Ayan. Nakalimbang na ang ano. Nakalimbang na ang simbahan. Madami ditong bulaklak. Ayan, marami po ditong bulaklak mga kamay. Kung gusto niyo muna umupo, ay umupo muna kayo.
Bye na kami. Bye, dali.
Ayan. At kami napagod kami ng ano. Kita ka kayo? Napagod kami ng inay. Buti ang araw hindi masyadong masakit sa balat kasi medyo malamig. Medyo malamig-lamig. Kami po'y naglakad. Maganda dito sa gabi, ano eh, maliwanag.
Maliwanag na. Daming tao dito.
Nung kayo nagpunta dito? Lalo na nung ano.
Pasko pala.
Lalo na nung papasko. Si Apolinario Mabini nga, kaya nga Mabini. Ay, sino yung babae? <laughs> Ha?
Baka yun.
Sa tanda ng are, hindi alam ang ano, hindi alam ang ano ni Apolinario Mabini. Yan, wala kayong dalang ano, tubig.
Ay ka, tayo uuwi na.
Tambay-tambay muna tayo mga ka-my love dito sa Plaza ng Mabini. Ano, upo-upo muna tayo. Habang tayo nag-aantay ng papalipas tayo ng oras. Ayan. Ang ano natin ay ano. Mamaya ulit tayo maglalakad-lakad. O, di ba? Ngayon kayo, may mga nagpapalitrato pa.
Oo.
Wala na yata ngayon nagpapalitrato. Marami din dito mga kamay love na ano. Tignan nyo, yun. Marami din dito mga nagtatatambay. Ano, papalipas ng oras.
Plaza.
Ayan. Marami din dito ano, tanim na halaman. Ayan, ang halaman. Tara, ina ko. Nay, tara. Ayan. O, ano, hindi na kayo makatayo. O, lakad-lakad lang kami ng inay ko.
Lakad-lakad lang kami. Ah, marami din pala na. Saan ka dito yung nagtiyanggian? Ano na? Nakapunta ka kayo dito? Marami dito tinda ng mga ano, mga pagkain, guys. Yan, dito oh. Sa umaga, marami dito ano, marami dito nagsusumba. Marami nagsusumba dito. Ayun lang, mga ka-my love. Naipasyal ko na kayo sa Plaza Mabini ng Batangas. Bye-bye. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Thank you very much. Bye-bye.